Okay guys, mayroon kaming si-service dito guys na Samsung, no? Ang problema nito guys, habang naglalaba po yung customer natin, uh, bigla siyang namatay, no, sa kalagitnaan ng paglalaba, no?
Huwag yung motherboard.
So ito ngayon ang gagawin natin, check natin. Ayan, so tulad nito guys, uh, binubuksan natin yung likuran, no, para ma-access natin yung kanyang control panel, no? Tingnan natin yung mga wiring connection kung uh, intact pa ba. Oh. Pero usually guys, kapag yung washing machine namatay sa gitna ng paglalaba, ang problema niyan guys nasa control panel, no? So ayan, basta nagsa-shut off yan habang naglalaba, no? Example, nag-start kayo maglaba, okay naman, tapos sa kalagitnaan biglang nag-shutdown, no? So automatic guys, nasa board ang problema, no? Ayan. So ito guys, binubuksan natin yung board. Ayan, so ito yung board niya guys, no? Ayan. So ang una natin chichikin guys, itong kanyang power supply, no? Ito yung una nating uh, tingnan, no?
May pasok tayo.
Para uh, malaman natin kung walang problema ito, no? Kung may tester kayo, pwede niyo i-check, no? Yung output niyan, mayroong output lang naman yan na five at saka uh, twelve volts. So kami guys, may dala kami ditong power supply. Ito, tinitesting natin. Sinalpak natin guys, no? Tingnan natin kung nasa power lang, uh, nasa power supply lang ang problema.
Yan, ito guys. Iyan mo, i-off mo nga.
Ayan, nasalpak. Ayan guys, kung mapansin nyo, gumana siya, no? So ibig sabihin, nagka-problema siya doon sa power supply.
Kasi ini ko.
Doon yung sira, no? Ayan. So tinitesting natin guys. Ayan, working na siya.
Off mo, karga tubig mo.
Ayan. So nag-on na siya, no? So ibig sabihin, power supply yung problema nitong washing machine na ito. Ayan. So lahat ng uh, Samsung guys, no, isa lang yung power supply nila.
Hmm.
No, mapa-inverter man or non-inverter, isa lang yung power supply po, no?
Level one.
So ang gagawin nyo guys, kapag nawalan ng power ang inyong uh, Samsung washing machine, ang gagawin nyo guys, subukan nyo muna palitan yung power supply, no? Baka doon lang, kasi usually doon lang talaga nagkakaproblema yung power supply, no? Yun ang common na nangyayari sa ating uh, washing machine. Doon siya nasisira, no?
Wala na.
Kung wala kayong tester, pwede nyo lang palitan diretso. Pero kung may tester kayo guys, uh, makikita nyo naman kasi mayroon niyang output, no?
Supply. Power supply.
Pagpasok ng two twenty, may output yan na twelve volts at saka five volts papunta sa kanyang motherboard, no? So madali siya ma-identify kung sira ba yung power supply o hindi, no? So ayan.
Isa. Board.
So ito ngayon guys, no? May dala kaming power supply. Lagi kasi kaming may dala na power supply guys, no?
Buti nga, yan lang kasi.
At saka available po guys yung mga parts sa amin, no? Automatic washing machine.
Okay lang yan.
Kung kayo po ay technician, no, uh, pwede kayong bumili sa amin ng mga parts, no? So technician parts po yung mga uh, price yung ating uh, mga parts dito, no? Kompleto tayo ng parts, no? Ayan. So ang aming ginagamit pala guys na Facebook, no, sa mga parts natin ay yung NORCHER Vlog, no? So i ito yon, ayan. So yun po, no? So ang gagawin natin guys, uh, ito, uh, tanggalin natin to yung luma, yung sira, no? Ayan. Alisin natin to, tapos isalpak natin to yung bago nating dala, no? So isa lang isa lang yung sukat niyan guys, kasi para talaga yung power supply na ito pang Samsung, no? So lahat ng Samsung guys, may power supply, no? So ang power supply niya nakaseparate, kaya pwede niyo yan palitan yung power supply, no? Kapag nagkaroon ng uh, nagba-blackout yung inyong uh, washing machine, ayaw mag-on, biglang namamatay sa gitna ng uh, paglalaba. Ayan, so yun po ang palitan nyo, no? So ang may power supply lang guys na separate guys, ito lang yung si Samsung, no? Nakaseparate yung uh, board niya sa power supply, kaya pwede mong palitan yung power supply lang. Hindi tulad sa ibang brand na wala talaga, no? Nasa isang set talaga siya. So si Samsung lang po mayroong ganito. So kung gusto niyo ng power supply guys, order lang kayo sa amin. Marami tayo niyan, no? Marami kaming stock ng power supply, no? Kung kayo po ay technician, mas the best kung mayroon kayong uh, baon-baon na power supply para hindi kayo maligaw pag nag-troubleshoot kayo. If ever na uh, power supply lang yung sira, so magagawa nyo kaagad.
Kasi pag mga limang taon na sir, tayo bigay niya.
Hindi na kailangan bumili pa ng isang set na board. So ayan, uh, nilinis na natin yung pinag-alisan guys.
Kasi sinasabi naman nila na hanggang five years lang yung
Tapos isa salpak lang natin to. So fit naman ito guys, no? Dito dyan, no? Isang ano lang yan sila.
<laughs> Mga bumibili ka ngayon, sinasabi naman nila na lifespan ng automatic five years lang.
Yan talaga ang power supply ng Samsung, no? Ayan, may nabibili talagang power supply lang, no? Ayan. So dyan natin siya ilagay. Ayan, sa mga baguhan po, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang ating uh, YouTube channel, no? Sa mga gusto magpa-service, message kayo sa aming uh, Facebook page, uh, NORCHER Repair Shop, no?
Ayan na sir, pinalitan natin yung ano niya.
Ayan. So ito guys, oh, fit na fit yan. Yan. Yan, para siya talaga dyan, no? Kasi dahil pang Samsung yung uh, board na ito, no?
Ay, maluwag din yung gumawa nun eh.
Ayan. So ipipix lang natin guys, tapos testing natin, no? Ayan.
Oo, maluwag. Sunod-sunod.
Ayan. Huwag nyo na rin po kalimutan i-follow yung aming uh, Facebook, no? Yung NORCHER Vlog, para kung uh, gusto nyo ng mga parts, uh, makapag uh, message kayo sa amin, no? Ayan. So at least uh, ang kagandahan guys, pag sinabi nyo kung anong problema ng washing nyo, may suggest na kagad namin na ito yung pwede nyong palitan dyan, no? So yung parts na may padala sa inyo, tama, no? Hindi siya magkaka mali kasi dahil master na namin yung automatic washing machine. Ayan. So testing natin guys. Ayan, okay na siya, no? Ayan. Start, okay na, no? Ayan. So ang naging problema lang naman nito, habang naglalaba, no, sa gitna ng rinse, doon na siya namatay, no?
Ayos pa yung belt.
Nag-shut off bigla, no? So ayan. So okay na po ito guys, no? So maraming salamat po sa panonood guys. Huwag niyong kalimutan i-subscribe ang ating mga ang ating uh, channel. Ayan. So okay guys, uh, thank you.